May nagpadala sa akin ng pera para ilibre daw ang mga customer. And grabe, eto na yung pinakamalaking sponsorship na natanggap ko mula sa viewers. Solid talaga ang suporta at pagmamahal niyo sa akin. Maraming salamat po. Eto at nakuha ko na yung pinadala ni Madam Criselda. Marami na naman tayo mapapasayang customer neto.
So eto na guys, nakuha na natin. Grabe, napakagalante ni Madam. 4,000 guys, yan para sa customer natin. Yan, nakuha na natin. Grabe. Maraming salamat Madam, God bless po. Good morning guys. So eto na naman tayo, panibagong araw na naman and may sponsor na naman tayo for today's video guys. Sir Alfred, maraming maraming salamat. Marami na naman tayong mapapasayang customer ngayong araw. Kaya tara, magluto na tayo. Let's go.
Ngayong araw, may iba pa tayong sponsor bukod kay Madam. Salamat Sir Alfred. Bali na una siya nagbigay noong nakaraan. Inumpisahan ko na magluto at may customer na tayo agad.
Di, libre ni sir. Ha? Libre ni karon. Lagi, ano mo sa among vlog? <laughs> Ha? Libre na ron. Ano yung nagbayad? Uy,
Thank you. Ano naman to? Salamat po. God bless po sa inyo.
Don't be.
Oh, thank you po. God bless you.
Ako, ano inyong bayad, ma'am? Libre ni karon.
Ha? Oh, swerte mo natin. Ala, swerte mo na lang. First time mo na lang bili rin nag-alakad.
Salamat, ma'am. Thank you. Ano ba yun, sir? Libre na ron. Hindi nagbayad. Wala git. Oh. Libre na.
Nakakatuwa talaga makita yung mga reaction nila. Hindi sila makapaniwala na malilibre sila ngayong araw. Maraming salamat talaga sa mga mababait na viewer natin na nanglilibre.
Okay guys, so yun. Grabe, dami na natin na ibigay. Tingnan nyo. Yaw. So, meron pa tayong naluto dito, tatlo. So nag-aantay tayo ng customer na bibili. Tapos ililibre natin din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na trays na yung ating naipamigay. So wait natin ulit yung mga ibang customer, tapos bigyan natin ng libre. Let's go!
Nagkamali pa ako ng bilang, bali 7 trays pa lang yun na ibibigay ko. Pero eto, sunod-sunod na ulit yung nalilibre natin. At yun, makikita nyo naman na masaya sila na may halong pagkagulat. Bibili ka lang sana ng pangalmusal, nakalibre ka pa. Mukhang maliit na bagay lang to, pero marami naman tayo napapasaya, kaya tuloy-tuloy lang.
Libre na ron. Salamat, boss.
Naibigay ko na yung palibre ngayong araw, kaya etong mga sumunod, may bayad na. Pero konti lang naman tong sobra. Sinusubukan ko na kasi gumawa ng mas marami. Gusto ko malaman kung kaya bang mapaubos ang 7 kilos during weekdays. Dahil kung kaya, ay itutuloy-tuloy ko nang gumawa ng mas marami. Mas malaki kasi ang kikitain natin kung marami tayong maibibenta. Kaya subok lang na subok para malaman natin.
Okay guys, so yun. Ubus na yung ating paninda ngayong araw. Sold out na naman tayo guys. Thank you Lord. And maraming salamat Sir Alfred sa palibreng pandesal ngayong umaga. Tingnan nyo guys. Let's go. So ayan.
Tapos na guys. Then dito is wala na rin. So 7 kilos tong ginawa natin ngayon, no? Dati 6 kilos lang, ngayon 7 kilos na. So pataas ang pataas. Tara, magligpit na tayo, uwi na.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyong kakalimutan mag-like and share. Kita-kits po sa ating next video. Salamat!